Ayan guys, nilagay ko na yung kumpay sa alaga ko. Lagay ko rin yun doon sa dalawa. <laughs> Ito, ito yung alaga ko, oh. Ito. Ito ang alaga ko. Ayan guys, oh. Andito yung anak niya, oh. Ayun yung isa din, oh. Ayun ang isa guys. Okay guys, hanggang dito na lang muna. Thank you for viewing guys.